Masaya namang nagdiwang ang bayan ng Rizal sa lalawigan ng Kalinga ng kanilang fiftieth founding anniversary na pinangunahan ng mga lokal na opisyal at ibang o iba't ibang organisasyon at mga mag-aaral. May report si J V Season.
Pinagdiwang ng bayan ng Rizal Kalinga ang kanilang fiftieth founding anniversary. Tampok sa selebrasyon ng parada sa pangunguna ng mga opisyales ng bayan kasama ang iba pang mga government organization at mga paaralan. Ibinida rin ang gong na may anim na talampakang diametro na pinaniniwalaang pinakamalaki sa Cordillera Region at maging sa buong Pilipinas. Ayon sa pamahalaang bayan ng Rizal, ito ay pinagawa upang lalo pang ipromote at pagyamanin ang kultura ng Kalinga. Tampok din sa pagdiriwang ang exhibit ng mga di umano ay mga buto ng rhino na nahukay sa tinatawag na Elephant Hill na matatagpuan sa San Pedro Rizal, Kalinga. Isa ito ngayon sa mga atraksyon na dinarayo ng mga turista at inaasahang lalo pang magiging daan sa pag-unlad ng turismo sa lalawigan ng Kalinga. Mula dito sa Rizal, Kalinga, J B Season, Eagle News.